Magandang gabi po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyo ang update sa mga oras na ito, mga kaibigan. The Filipino Channel is posting this, mga kaibigan. Ang sabi niya, "Welcome to La Playa Roja. Look, Dreamscape Entertainment introduces a powerhouse cast of seasoned stars and fresh faces set to shine in the upcoming teleserye Roja." Abangan sila sa ating primetime bida. Ooh, that is nice. At last, nalaman din ni Alexander Lexter Jules na sa primetime bida pala ipapalabas ang Roja, mga kaibigan, via Dreamscape Entertainment. So yes, hashtag La Playa Roja, Dreamscape Philippines, Donny Pangilinan, Kyle, Maymay, Janice de Belen, Joel De La Torre o Joel Torre, Raymond Bagatsing, Lorna Tolentino, Inigo Jose, Harvey Bautista. Ito daw yata yung partner ni AC dito, mga kaibigan, si Harvey. Kai Montinola, Emilio Daez, Nikki Valdez, and the rest, yes, mga kaibigan. So this thread ay nagkaroon na ng 144 comments, of which basahin natin, mga kaibigan, para ma-share natin sa inyo na hindi nakabasa ng post na ito ng The Filipino Channel. Ang sabi dito, Lex Ray, it's giving Glass Onion, the menu, Bad Times at El Royale feeling. Millie Vivar Kutamura, congratulations baby Kai Montinola, malaking artista na kasama mo. Keep shining, aming prinsesa ng Kyren. We're so always proud of you. Linvey is saying, Maymayentrata, hashtag Roja, good job. So excited for Maymay, so amazing action, like both all casting. Para din daw kay Donny, congratulations sa'yo. And Kyleecharri. Sabi naman ni Lorilyn Vivora, walang Maydon kundi siya, hindi siya dyan partner ni Donny. Kaya manahimik kayo. Kaya hindi kasama si Donny sa Canada kasi may basketball tournament sa mga players ng NBA sa first week ng November. Kaya busy siya. Sabi naman ni Jet Miranda Moroni, happy and excited for Maymayentrata, samok ni mga bashers ni Mamay. Pero sige lang, concentrate ka lang sa work mo cause I know magaling kang bata. God bless you more and keep smiling and keep shining, should say. So happy for Kai Montinola from Jenny Casanes to be part of this Roja in Primetime Bida. Congratulations and good luck, Kai. Excited to watch for the new role that you will portray. Excited din ako muli niyong pagsasama ni Kyle daw. Aba, meron din ditong comment, Kyren sana pero okay na si Kyle.
Rolane Sandoval saying, congratulations sa lahat ng cast ng Roja. Excited na akong mga batikan at mahuhusay na artista pala ang andito. Uy, sabi dito ni Evelyn Dos Reyes, ay donbelle lang talaga gusto naming magpartner, walang iba. Sabi naman ng isa ha, wait, happy seated and excited. Enjoy your stay, Donny. Sabi naman ni James Earl Bantuyan. Congratulations, maymayentrata and donnypangilinan, also kyleecharri. Sabi ni Chikampo Amyon, sana si Maymay ang partner ni Donny dito, maiba naman. Sana daw si Donny ang partner ni Maymay, maiba naman. Sabi ni Erlinda Orsinia Racoma, Chi Ampo Amyon, lalo walang manood, ayaw nila na may kapareha si Donny, si Maymay pa. Parang ang laki nilang galit kay Maymay. Samantala, sabi naman ni Shang Mi Mongko, hindi na ba magka-love team ang DonBelle? Wala rin si Donny sa ASAP na pupunta sa Vancouver. Sabi ng isa, hindi daw po yan totoo. So, love team pa ang DonBelle couple pa nga at kasama sila sa ASAP England at Vancouver. Ginawa ng paraan ng management kasi mawalan sila ng buyers ng tickets. DonBelle fans lang ang naka-sold out ng tickets. Uy, parang minaliit naman ito ang fandom ni Paulo Avelino and Kim Chiu. Parang mas malakas pa ba ang DonBelle kaysa KimPau? Nes Rosal saying, sana makapunta si Donny, dami nga nag-complain. Nakabili na ng ticket for DonBelle tapos hindi pala makapunta si Donny. Woo! Ayun. Pwede. Pwede. Pero wala naman kasing walang buy now, pay later or reimbursement. Parang ganon. Pwede tabi. Charot. <laughs> Hindi yata pwede yun. Pero sabi ni Shoni, sorry, my DonBelle forever, Donny. Hindi yata siya manood. Excited for Kai and Emilio, Maymay and AC from Lorna Taniedo Baluran. So yes, yan po ang thread ng TFC mga kaibigan sa Facebook. Naku, parang ang laki ng galit nila kay Maymay. Anong meron kay Maymay na kinagagalit talaga ng DonBelle? Sabi nga ng isang comment kanina sa Twitter na daanan po natin, sabi nila, kung ikaw daw ay isang threat, sinisigurado daw nilang, ano yun? Nakalimutan ko. Ikaw ang target pag ikaw ay isang threat. Parang ganon. Ganon. Amoy ulam na.
Samantala, trending naman ngayon sa Twitter world si Maydon, mga kaibigan. We are now trending in the Philippines. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa dalawa nating duo. Both of them deserves the same love and support. Hashtag Roja coming soon. Maydon, Maymay Entrata, Donny Pangilinan, at Maymay Entrata 07 and Donny Pangilinan. So trending po ang Maydon, mga kaibigan. Wow! Sabi naman ni ABS-CBN, Rising Young Stars Kai Montinola, AC Bonifacio, Harvey Bautista, Emil Ponce, and Daez sa kanilang series. Hashtag Roja. Samantala mga kaibigan, Maydon Official, Mayward Flyers, Maydon Warriors, Donny Solids, Maymay Solids. Big thank you po para sa mga direktor ng Roja, mga kaibigan. Nagpapasalamat po ang mga grupong ito sa direktor na sina Director Lo Fajardo, Lawrence Fajardo, and Raymond Ocampo sa pagpili kay Maymay Entrata, Donny, Kyle, Kai, AC, Emilio, AC, Harvey, Louyanong, at marami pang iba, mga kaibigan. Mga bagong faces para sa Primetime Bida. At yan ay dahil po sa pagpili ninyo sa kanilang lahat. So maraming maraming salamat sa pagbigay sa kanila ng pagkakataong ma-showcase nila ang kanilang kakayanan sa mundo ng acting.